Yung lunch namin is
どっちがいいの？
Yung lunch namin. Ay, hi. Dodo. Sushi. Oh, yung ramen natin.
美味しい。
Yun ang daming tao, oh. Welcome to Tokyo Skytree. Mag-food trip dito, may mga nagbebenta dito. Yan. Daming tao. Yan yung Skytree. Yung two thousand eight hundred yen. <laughs> Grabe. Alam mo, ang mahal naman ng sausage na to. <laughs> Ah. Uh, sa ilalim ng Tokyo Skytree. Food trip dito sa labas. Ang lamig.
マスタード。わかんない。野菜じゃない？すごいよ。いいよ。あ。
Yay, welcome to Tokyo Skytree. Diba ang ganda niya?
どうですか？
Yay, good. <laughs> Tao dito eh. Hora, hora. five thirty yung schedule namin sa pag-akyat ng Skytree. Pero inabot kami ng mahabang-mahabang pila at inabot kami ng isang oras. Grabe man data. Nagmayat. O M G.
Pahirapan yung sa pag-akyat dahil ang lakas ng hangin. Dahil instead na apat na elevators yung nag-work, dalawa na lang dahil nag-stop-stop dahil sa lakas ng hangin.
Sa loob ng Skytree.
At sobrang daming tao ng time na yan. Grabe, oh, ang ganda. City of Light. Ang ganda doon sa ano. Kitang-kita mo kung gaano ano yung kaliliit yung mga yung mga sasakyan. Diba, oh. Grabe, oh. Ang ganda. Yeah, ang ganda, oh. Ding restaurant dito. Gutom na yata tong kasama ko. <laughs> Do.
はい、お土産あるよ。
Omiyage aru?
うん。
Mashou ka?
見る？
Hmm. May omiyage daw dito sa loob.
同じ？
Ang taas nito. Kore wa three hundred fifty meters?
そう、さんびゃくごじゅう。
Ne. Ayan, oh. Diba? Ang taas nito, girl. Grabe, oh. Wow. Ano yung light na yun? Ay, may dumating. Kung gaano kahaba yung pag-antay mo sa pag-akyat ng Skytree, ganun din yung aantayin mo sa pagbaba <laughs> dahil sobrang daming tao talaga. At sabi ko nga kanina, dalawang elevators lang yung nag-work, so talagang pahirapan din. And finally, nakababa na nga kami at daan kami dito sa Omiyage Shop. Bili kami ng pasalubong kay mother. And of course, hindi mawawala yung mga photos namin. Let's go!